Buhay ang pagkakaisa ng Kristiyano, Muslim at mga tribo at katutubo.
Ako ay Pilipino!
Okay, pakinggan po natin habang tayo ay for the P G program, ang Islam Muslim Women for Peace and Solidarity. Pakinggan muna natin.
Galing po ako sa Abu Dhabi. Um,
Sorry po, ganito yung flower.
uh,
Ay, sarap lang.
Dalawa lang ako.
Nakatalikod lang, ma'am.
Nandun ako sa Abu Dhabi. Nag-absent ako sa trabaho para lang ako. Pero nung, nung panahon na ni uh, lagi kilala sa ni talagang nakikipag-away ako sa Facebook. Andun na yung pinako ng mga kaibigan ko. Pero ngayon, uh, nanonood ako. Halos hindi ako natutulog. Kaka-update sa lahat ng nangyayari dito. Nag-decide ako today na pumunta uh, from Pampanga. Ako lang mag-isa. Hapon na ako umalis eh. Ayaw kong payagan ng mga anak ko pero kasi nag-aalala baka mapano daw ako dito. Pero ah, uh, pakiramdam ko kailangan. Kasi nga, yung support, support financially sa mga vloggers, lahat yata ng vloggers dito halos binibigay ako. Nag-earn ako. Pero parang hindi ko na, hindi ako satisfied na nagbibigay lang ako. Kaya sabi nga, di ba, kailangan daw na presence natin. So from Pampanga, lumuwas ako kahit na alam ko na ang tagal ko nang hindi wala dito sa Manila. Pero grab, grab lang, okay lang. At least may grab.
Block mo na lahat yung mga
So, thank you sa nagbigay sa akin ng rose. Hindi ko kilala, pero thank you po. Thank you. Ah, sana, sana lang yung pinaglalaban natin ngayon ay magkaroon ng bunga kasi grabe na talaga, sobra. Yung tipong pag nanonood ka ng T V, ma-high blood ka.
Yung nagagalit ka kahit na dapat hindi ka nagagalit, pero magagalit ka kasi wala sobra-sobra. Naging treasurer ako ng barangay. So simula pa lang sa S K, alam ko na nakurakot talaga. Wala kang kwek, kung matuwid ka, hindi ka pwede sa gobyerno. Pero ano bang gagawin natin? Anong dapat natin gawin? Ngayon si V P kawawa. Hindi, hindi tayo pwedeng magpataya.
Kaya niyo lahat, lahat na moderator natin, pagbablock nyo na lahat yung mga magugulo dito sa live.
Kung noon, nagkaroon ng nineteen eighty-six EDSA, sixteen lang ako noon. Hindi ko, hindi pa ako nakakasama, pero ngayon kasama ako.
Alisin, alisin, alisin niyo yung mga lamok.
Mabuhay ang ating kapatid na kababaihan, uh, Muslim for Solidarity and Peace. Okay? Ngayon naman ay pakinggan natin ang Solid Duterte Group, uh, Speakers Group na nagpo-volunteer bago ang isang uh, counselor na magbibigay ng mensahe. Uh, palalapitin natin ang gustong magbigay ng mensahe at ating bibigyan ng process para po mapag uh, uh, isa-isa natin ang paglalagay ng mga magsasalita. Ito po siya na lang magpakilala ng kanyang uh, sarili at ng kanyang organisasyon. Mula po ito Duterte Volunteers Speaker Group.
Hindi ko lang, hindi pwede. Sa lang. Hindi, hindi pwede sa kahit umaga pa.
Okay, maraming salamat po, Eric, sa ating lahat dito. Magandang gabi sa ating lahat. Magandang gabi sa ating lahat. Ah, nais ko lang unang bigyan ng pansin yung salitang B B M, no? Ah, kasi nahalal siya sa pwesto. Ang tawag dun sa B B M ay hindi Bongbong Marcos. O hindi, budol-budol si Marcos. Kaya nabubudol po tayo doon. Ah,